Kain muna, kain.
Farm to market. We are a local miller and the same time importer po.
Apo. Sir, regarding po sa ano, sir, sa inyo pong bigas, ano, sinasabi niyo po kanina na hindi naman short ang bigas natin, kagaya ng mga nababalita.
Yes, oo. Tumaas lang yung presyo kasi so tumaas po sa world market gawa ng pagkaka-issue ng ban ng export ng India. Kasi si India is number one exporter ng rice sa buong mundo.
Okay.
So nagkataon din naman, tumaas yung presyo kasi ngayon, June, July, August is lean month season.
Oo.
Wala po tayong local harvest sa ating mga probinsya at palayan. So isa rin po yun dahil umangat din po yung presyo ng palay, kasabay po yung tumaas po yung presyo ng bigas sa Vietnam.
Oo. Sir, so ibig sabihin, sir, aabot po yung supply natin ng Oktubre.
Yun po.
Tama po ba ang harvest, ano?
Hanggang September katapusan po, first week ng October, aabot naman.
September.
So ito naman ay October natin is harvest na po. So nakikita namin na hindi po tayo magkakaroon po ng shortage.
Okay. Sir, di alam ko, sir, yung shortage, ano? Ba't ba sir lumabas, sir, na nagkaroon ng shortage tayo? Itong mga ano.
Kasi nga nabalita na tumaas yung presyo, akala ng iba, pag tumaas yung presyo, shortage daw. Hindi naman. Malayo yung pagkakaiba na pag sinabi kasing shortage, wala tayong mabilan. Nakikita naman natin bawat palengke, dito sa amin maraming bigas. Sa iba't ibang mga palengke, marami tayong mga kasamahan nagbebenta ng bigas. Sa katunayan nga, yung mga kasama namin sa PRISM, yung Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, nagkaroon pa kami ng tulungan na magbenta ng 38 pesos. Tulong namin sa mga kasamahan natin ng mga consumer na talagang nasa budget lang yung kanilang pera.
Opo. So sir, talagang ano, sir, sa ngayon, sir, yung stock po ninyo, sir, sa inyong kumpanya, sapat ba yan na, ano, na supplyan yung Metro Manila ba yung supply nyo?
Yung mga customer namin dito, wala naman kami nagiging problema, tuloy-tuloy yung supply namin.
Hmm.
And then nakita naman namin sa mga ibang area, ganun din.
Hmm. Okay. So sir, may particular ba kasi answer na ano, na org? Na sir na ano?
Under po kami ng PRISM, Philippine Rice Industry Stakeholders Movement. Kung saan po yung Joint Farm to Market, yung company po namin, isa po sa mga co-founder po ng PRISM.
Oh. Okay. So, okay. Okay na kayo?